Nagpaalala ang Energy Regulatory Commission o E R C na posibleng magkaroon pa rin ng taas-singil sa kuryente ngayong buwan. Ito'y sa kabila ng kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na suspendihin ang operasyon ng Wholesale Electricity Spot Market tuwing magdedeklara ng red alert dahil sa manipis na supply ng kuryente. Paliwanag ni E R C Chairperson Attorney Monalisa Dimalanta, ang naging dahilan kung bakit hindi nagkaroon ng malawakang blackout nang maganap ang hindi inaasahang aberya ng mga coal at natural gas plants ay ang diesel plants na mas mahal. Sa ngayon, anya, ay hindi pa malinaw kung magkano ang magiging taas singil, ngunit maaring pumasok ang power distributors at cooperatives sa Emergency Power Supply Agreement para mapanatili ang mababang presyo na ipapasa sa mga consumer. Nananawagan naman ang E R C sa mga power distributor na gawing pautay-utay ang gagawing taas singil.
Expected naman na wala yung mga large hydros natin. Ang hindi natin inasahan, pati yung mga coal and natural gas ay biglang nawala, no? Um, ang pumasok, ang sumalba sa sistema, kaya hindi tayo nagka-system-wide na mga blackout, ay yung ating mga diesel plants. Alam naman natin mahal yung, mas mahal yung fuel ng mga diesel plants. So sila po yung, uh, sila po yung dapat bayaran kasi sila yung mga nag-produce ng kuryente. Umaapila kami dun sa ating mga distribution utility na magkusa na silang makipag-usap dun sa kanilang mga suppliers. Meron naman pong mga suppliers na may very mindful of their civic duty na itong panahon na ito ay, sabi ko nga, extraordinary times, na pumapayag na uh, utay-utayin, i-deferred payment Uh, mechanism dun sa kanilang collection and generation charges. Makakatulong po yan para makaiwas tayo sa bill shock. Meron din tayong programa sa Land Bank of the Philippines na tinatawag nating Anti-Bill Shock Program. So kung halimbawa hindi po pumayag yung inyong generation supplier, talagang sabi niya, bayad ka na, now na. So kaila, pwede po kayong lumapit sa Land Bank of the Philippines.